Ang pagkamatay ni Papa Francisco ay nagdulot ng malalim na pagninilay sa buong Simbahang Katolika. At habang marami ang nagtataka, sino ang magiging susunod na pinuno ng Simbahang Katolika? Isang pangalan ang lumalakas, ang Kardinal Luis Antonio Tagle, isang Pilipino na may makabago at malawak na pananaw. Pero siya ba ang napili? Ano ang magiging kahulugan ng kanyang pamana para sa simbahan at sa mga Katoliko sa buong mundo? Tumahimik ang langit. Hindi tumunog ang mga kampana ng simbahan gaya ng karaniwan. Ang mga tao na dati nagdiriwang sa mga plaza ay tila sabay-sabay na tumigil at napayuko. May bigat sa hangin, parang ang mundo mismo'y huminto upang huminga. Pumanaw na ang Santo Papa. Kumalat ang balita gaya ng isang bulong na dumaan sa bawat altar, bawat tahanan, hanggang sa pinakamalayong sulok ng Pilipinas. Pero itanong natin, naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam sa buong mundo sa sandaling mamatay ang isang papa? Naiisip mo ba kung gaano kalalim ang epekto nito, espiritualmente, para sa higit sa 1 bilyong mananampalataya? Hindi lang ito pagtatapos ng isang buhay. Isa itong pagtatapos ng isang panahon. Pumikit ang pastol ng mga kaluluwa at ngayon, ang kawan ay tumitingala sa langit, naghahanap ng direksyon. Ngayon, isipin mo to, ilang tahimik na panalangin kaya ang ibinulong noong gabing iyon? Ilang kandila ang sinindihan sa tabi ng mga kama? Ilang luha ang palihim na bumagsak sa unan habang ang puso ay humihingi ng kapayapaan, ng patnubay, ng dahilan? At sa katahimikan na iyon may gumagalaw. Dahil sa simbahan, tuwing may natatapos na pamumuno, isang bagong panahon ang isinisilang. At hindi ito nangyayari sa pamamagitan ng politika. Ito'y ipinagdarasal, itinataas, ipinagkakatiwala. Kaya may tanong ako sa iyo, maaaring ang Espiritu Santo ay nagpapakita na ng susunod na pinili. Kausapin mo ako ngayon, ano ang nararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong kalooban kapag naiisip mong bakante na ang pinakamataas na upuan ng Simbahang Katolika? May kaba ba? May pag-asa ba? O may malamig na hangin na dumaan sa iyong likuran habang iniisip kung ano ang kasunod? Ang totoo, naghihintay ang mundo. Nanalangin ang mga kardinal. At nagmamasid ang sambayanan. Pero ang Diyos ay gumagawa na. At baka nga, ang tingin niya ngayon ay papunta sa silangan. Marahil sa isang bansang may higit sa 7,000 isla, kung saan ang pananampalataya ay humahalo sa hangin, at ang pangalan ni Jesus ay naririnig pa rin kahit sa mga pinakamalalayong nayon. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video na ito, dahil ang kwento na unti-unting nabubuo ngayon ay maaaring maging pinakadakilang kaganapang espiritual ng ating henerasyon.
At nagsisimula ito sa isang katahimikan habang ang langit ay naghahanda ng isang bagay na kamangha-mangha. Naisip mo na ba ang isang papa na napatawa ng tapat sa gitna ng isang seryosong pandaigdigang kaganapan? Nakita mo na ba ang ningning sa mga mata ng isang lider ng pananampalataya kapag nakatagpo siya ng taong tunay na nakakaunawa sa bigat ng misyon, ngunit dala pa rin ang gaan ng loob ni Kristo? Yan mismo ang nangyari nang makilala ni Papa Francisco si Cardinal Luis Antonio Tagle. Hindi iyon politika. Isa iyong koneksyong espiritual. Isang pagkakaibigan na ipinanganak hindi sa karangyaan ng Vatikano, kundi sa kababaang loob ng puso. Ano nga ba ang nakita ni Francisco sa isang lalaking mula sa isang malayong kapuluan? Charisma lang ba talaga? O may nakita siyang iba, isang bagay na tayo ay dahan-dahang nakikita rin? Sa mga pag-uusap ko sa kapwa mananampalataya, napapansin kong ang tunay na pamumuno ay nagsisimula kapag ang puso ay marunong makinig bago mag-utos. At ito ang nakita ni Francisco kay Tagle. Isang taong hindi naghahangad ng entablado, kundi handang maglingkod kahit ang mga mata ay maluha sa harap ng kahirapan. Hindi lang siya nagsasalita gamit ang salita. Nagsasalita siya sa pamamagitan ng kanyang presensya, ng kanyang luha, ng kanyang tahimik na pagkalinga. At nang italaga siya ng Papa upang pamunuan ang Evangelization of Peoples, hindi lang iyon posisyon. Isa yung senyales. Isang napakalalim na tiwala. Kaya ang tanong ko, anong klaseng espiritual na ugnayan ang nagbubuklod sa dalawang lalaking magkaiba sa kultura, edad at kasaysayan? Baka hindi lang ito pagkakaibigan. Baka ito'y propesiya na unti-unting natutupad. Naisip mo na ba kung ilang beses pinagtagpo ng Diyos ang mga taong tila imposibleng magsama para sa isang napakalaking plano? Moises at Josue. Elias at Eliseo. Pablo at Timoteo. Ngayon, Francisco at Tagle. At kung ang ugnayang ito'y hindi lang simpleng kwento ng samahan, paano kung ito na ang pundasyon ng isang bagay na higit pa sa naiisip natin? Baka nasa harap na natin ang susunod na pahina ng aklat ng mga gawa, at hindi lang natin ito agad nakikilala dahil masyado tayong sanay sa engrandeng pagpapakita, samantalang ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan. Manatili ka dahil may mas malalim pa sa kwentong ito kaysa sa napapansin ng mundo. Mahinang bumubulong ang langit kapag ang mga lingkod ng Diyos ay nagkakatagpo. Paano nga ba umangat ang isang batang ipinanganak sa Tondo, isa sa pinakamahirap na lugar sa Maynila, at naging isa sa pinakarespetadong tinig sa Simbahang Katolika sa buong mundo? Paano naging posible na ang isang batang nakasaksi sa pakikibaka ng maralita, sa pawis ng mga manggagawa, at sa katahimikan ng gabi ng walang pagkain ay ngayon ay kabilang sa mga pinakamahalagang pinuno ng pananampalataya? Hindi ito basta kwento ng promosyon sa simbahan.
Isa itong banal na paglalakbay. Hindi mo maunawaan si Tagle nang hindi mo naiintindihan ang kanyang layunin. At hindi mo maunawaan ang layunin nang hindi bumabalik sa pinagmulan. Ginagamit ng Diyos ang maliliit para gulatin ang malalaki. At ito, kapatid, ay kailangan nating pagnilayan ng sabay. Naisip mo na ba kung paanong ang mga sugat ng kabataan ang humuhubog sa misyon ng isang tao sa pagtanda? Si Tagle ay hindi basta nabasa lang ang tungkol sa kahirapan. Naranasan niya ito. At dahil dito, iba ang kanyang panalangin. Iba ang kanyang pakikinig. Baka nga ito ang dahilan kung bakit mas malalim ang paggalang sa kanya ng simbahan. Hindi siya nagsasalita na parang siya lang ang tama. Hindi siya nangangaral na tila siya'y mataas. Ibinabahagi niya ang kanyang buhay na puno ng tahimik na pagdurusa. Naluha siya habang nagsasalita. Hindi ito tinuturo. Ito'y pinagdadaanan. Minsan iniisip ko paano kung ang taong kilala sa kanyang kababaang loob at pagmamalasakit ay siya ring hinahanda ng Diyos upang akayin tayo sa panahon ng krisis. Hindi mahalaga kung anong diploma ang hawak, anong apelyido ang dala, o kung ilang wika ang kaya mong sambitin. Ang mahalaga, ang puso ay marunong mabasag sa harap ng Diyos. At ito ang ipinapakita ng paglalakbay ni Tagle. Ang batang naglalakad sa baha, ngayon ay nakikipag-usap sa mga pinuno ng mundo. Pero hindi niya iniwan ang kanyang ugat. Kahit nasa entablado na siya ng pandaigdigang simbahan, marunong pa rin siyang yumuko sa isang pulubi. Madaling makalimot kapag pinalakpakan ka ng mundo. Pero si Tagle, dala pa rin ang ngiti ng isang batang may pangarap. At ang tanong na dapat nating pag-isipan, baka naman ito na ang panibagong liderato sa simbahan na matagal na nating hinihintay. Mas malapit. Mas totoo. Mas makatao. Mas Pilipino. May mga sandaling hindi kailanman malilimutan. Umuulan noon sa Maynila pero walang nagtatago. Milyon-milyon ang nagtipon, kahit basa, kahit ang paa ay lumulubog sa putik, para lang makita ng personal ang taong may dala ng pangalan ni Pedro. Ano ang nagtutulak sa isang bayan na kumilos ng ganoon? Ano ang nagtutulak sa isang tao na tumayo ng ilang oras para sa isang kumpas, isang tingin, isang bendisyong mula sa malayo? Ang sagot ay wala sa mata, nasa espiritu. Noong 2015, hindi lang bumisita si Papa Francisco sa Pilipinas. Hinipon niya ang isang buong bansa. Pumunta siya sa puso ng Pilipino at pinakinggan ang mga hinaing na karaniwang hindi naririnig ng mga makapangyarihan. Naalala ko pa noong napanood ko ang tagpong iyon at naitanong ko, ito ba ay isang diplomatikong pagbisita lang o isang tanda mula sa langit? Kasi may mga bagay na hindi kayang kuhanin ng kamera, ang luha ng matatanda, ang tuhod ng kabataan na lumuluhod, ang mga batang iniabot ang kamay na parang hinahaplos ang himala. At sa gitna ng lahat ng iyon nandoon siya. Si Tagle.
Matatag ang tingin pero durog ang puso. Mahigpit siyang niyakap ng Papa. At sa yakap na iyon, hindi lang pagmamahal ang ipinasa. Parang may misyon ding inilipat. Parang sa katahimikan ng sandaling iyon, may mensaheng nagsabi, "Nakita kita. Pinagkakatiwalaan kita." Nakita ng mundo si Papa, pero ipinakita ng Diyos ang higit pa, isang ugnayan na hindi kayang ilarawan ng titulo. Napansin mo ba kung paanong may mga taong namamayani kahit nasa gitna ng karamihan? Hindi na kailangang magsalita si Tagle noon. Ang kanyang presensya ay sapat na. At naisip ko baka may bagay na ipinanganak sa sandaling iyon. Baka ang pagbisita ni Francisco sa bansang kilala sa matinding pananampalataya ay hindi lang basta pagdalaw. Baka isa rin itong propetikong paalala. Kasi ang lahat sa Diyos ay may tamang oras. Kapag pinagtatagpo niya ang mga tao, laging may layunin. Ang tanong, nakikinig ba tayo? Kasi ang akala ng marami, tapos na ang misa pero baka doon pala nagsimula ang misyon. May mga uri ng pamumuno na hindi kailanman kailangang sumigaw. Hindi kailangang magpakitang gilas. Basta nariyan at dama mo. Ganyan si Tagle. Hindi siya ang pinakamakapangyarihan sa Vatikano. Hindi siya ang pinakamatanda. Pero sa puso ng maraming mananampalataya, tila siya na ang pinakahanda. Bakit? Ano ang mayroon sa isang lalaking ipinanganak sa Manila, anak ng isang kusinero at isang mananahi, na naging malapit sa tuktok ng simbahang Katoliko? Karisma lang ba ito? Talino? O may mas malalim na kilos mula sa langit na hindi natin basta nakikita? Isang tanong na kailangang harapin, inihanda lang ba siya ng buhay o hinirang na talaga ng Diyos? Naisip mo na ba kung paanong pumipili ang Diyos ng mga lider na tila hindi inaasahan? Si Moises ay utal. Si David ang bunso. Si Maria ay isang simpleng dalaga. At ngayon narito si Tagle. May mukha ng masa. May pusong bukas.
Sigue avalando todo esto.
May kababaang loob na nagsasalita kahit hindi sumisigaw. Hindi siya nakikisali sa larong politikal. Tumitimo siya sa puso. Kapag siya'y nagsalita, hindi lang ito sermon, para bang yayakap ang kaluluwa. Kailangan ba ng simbahan ng ganitong uri ng lider? O baka mas totoo pa, kailangan ng buong mundo ang ganitong uri ng puso? Baka may sinasabi ang Espiritu Santo sa atin kung marunong lang tayong makinig. At aamin ako, tuwing naririnig ko si Tagle magsalita, parang may dalang bigat na hindi galing sa tao, kundi galing sa Diyos. Parang pinapanday siya hindi para sumikat, kundi para sumunod. At ang pinakakahanga-hanga, hindi siya nagpapalakas. Hindi siya nagpupumilit. Pero kahit gano'n nakatutok sa kanya ang mga mata ng mundo.
Hindi ba ito isang senyales? Hindi ba't ang ganitong klaseng katahimikan ay paalala na may bagong nililikha ang Diyos? Parang ang katahimikan bago ang ulan, ang marunong makinig, mararamdaman ang pag-ihip ng bagong hangin. Ang kasaysayan ng simbahan ay isinulat sa dugo ng mga martir, sa pawis ng mga misyonero, at sa luha ng mga taong madalas hindi napapansin. Sa loob ng maraming siglo, ang pamumuno ng simbahan ay nakasentro sa Europa at bihira ang mga lider na mula sa labas nito. Pero hindi kaya panahon na para tumingin tayo sa silangan sa ibang paraan? Hindi bilang misyonaryong patutunguhan kundi bilang tahanan ng susunod na liderato. Paano kung ang susunod na kabanata ng pananampalatayang Kristiyano sa mundo ay magsimula sa isang papa na mula sa mga isla ng Pasipiko? At kung sa kauna-unahang pagkakataon, ang pinakamalakas na tinig ng simbahan ay may punto Filipino? Anong pagbabagong dala niyan? Mag-isip tayo ng sabay, bakit nga ba hindi isang papa na Pilipino? Isang bansa na may higit sa 80 milyong debotong Katoliko. Isang bayang ang pananampalataya ay kinakanta sa kalye, dinadasal sa tahanan, at isinasabuhay araw-araw. Isang bayan na sanay sa sakit, batid ang kahirapan, pero hindi nawawala ng ngiti. Hindi ba't ito mismo ang uri ng pamumuno na kailangan ng mundo? Isang lider na kilala ang bigat ng krus at ang ginhawa ng biyaya? Posible kaya na ang Espiritu Santo ay tahimik na itinutulak ang simbahan papunta sa isang pandaigdigang paggising na may mukhang Asyano? Para sa akin bilang isang Kristiyano, hindi lang ito simboliko. Isa itong hudyat. Parang sinasabi ng langit, panahon na para pakinggan ang ibang tinig. At hindi kung ano-anong tinig, kundi ang sa mga taong, kahit hindi sikat, ay nanatiling tapat. Yung mga taong natutong maglingkod bago mamuno. Yung may pusong alam na ang kapangyarihang walang habag ay ingay lang. Isipin mo, isang papa na ramdam ang sakit ng mga guvi dahil nakita niya ito sa sariling bayan. Isang lider na alam ang halaga ng dasal sa bangketa, sa gitna ng ulan, sa ilalim ng busina. Hindi ba't mababago niyan ang lahat? Ano nga ba ang nagpapakilala sa isang lider? Ang titulo? Ang posisyon? O baka naman may mas malalim na aspeto, isang bagay na hindi nakikita ng mata, pero malinaw sa puso. At ano nga ba ang ginagawa kay Luis Antonio Tagle na isang natatanging tao? Hindi lang ang kanyang pag-akyat sa simbahan, kundi ang paraan ng kanyang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Napansin mo ba iyon? Kapag nagsalita siya, may kakaibang pakiramdam. May kakayahan siyang magsalita mula sa puso, makuha ang kaluluwa ng mga nakikinig. Hindi ito karaniwan sa isang mundo kung saan madalas ang mga lider ay nagsasalita gamit ang isipan, ngunit si Tagle, nagsasalita mula sa kaluluwa. Ang kanyang kwento, mula kabataan hanggang sa pagiging kardinal, ay isang patunay ng kababaang loob at tunay na pananampalataya. Hindi siya umabot sa mataas na posisyon dahil lamang sa kakayahan o estratehiya.
Hindi, ang dahilan kung bakit siya naroroon ay higit pa rito. Ang kanyang buhay ay nabuo mula sa isang tapat na hangaring maglingkod, maabot ang buhay ng mga tao, at maging isang larawan ng pag-ibig ng Diyos. Hindi ba't nakakakuha ito ng atensyon? Ilang lider pa ba ngayon ang may ganitong pananaw, ganitong misyon na maglingkod muna? Ngayon, mag-isip tayo sandali, handa na kaya ang mundo para sa ganitong pagbabago? Isang lider na hindi nagtatago sa likod ng mga doktrina o tradisyon, kundi nagdadala ng bagong pananaw ng pananampalataya, isang pananampalatayang mas malapit, mas makatao. Inilunsad na ni Papa Francisco ang unang hakbang na ito sa pamamagitan ng kanyang inklusibong pamamaraan, ngunit si Tagle. Siya ba ang susunod na magdadala ng mas malaking hakbang, hindi lang sa salita, kundi sa mga aksyon, sa mga gawin na nagpapakita ng tunay na puso ng Diyos? Para sa mga Pilipino, si Tagle ay hindi lamang isang kardinal. Siya ay isang salamin ng buhay na pananampalataya ng bansa. At kailangan ng simbahan ng higit pang ganitong enerhiya, hindi ba? Kung nais ng simbahan na maabot ang puso ng mga tao, kailangan nito ng mga lider tulad ni Tagle, mga lider na hindi malayo sa mga tao, kundi naglalakad kasama sila. Naniniwala ka ba na ang hinaharap ng simbahan ay maaaring dumaan sa isang kardinal na Pilipino? Paano kaya magiging simbahan pagkatapos ni Papa Francisco? Ano ang iniwan niyang pamana sa mundo? At paano ito makakaapekto sa mga susunod na henerasyon? Ang Simbahang Katolika ay dumadaan sa isang mahalagang yugto ng pagbabago, ng transformasyon. Susundan pa kaya nito ang landas ng isang papa na naghangad na maging mas malapit, mas bukas sa pakikipagdialogo sa lahat ng kultura at realidad? O baka naman kailangan natin ng ibang lider? Baka naman isang tao tulad ni Tagle na ipinakita na ang kakayahang humaplos sa buhay ng mga tao at magbigay ng malalim na mga pagninilay, ang susunod na lider na kailangan ng simbahan. Nagbigay si Papa Francisco ng isang bagong panahon, hinamon ang mga pamantayan, lumapit sa mga pinakamahihirap at mga itinakwil, binago ang takbo ng simbahan sa isang paraan na kakaunti ang nakakita. Pero ngayon, paano kaya madadala ni Cardinal Tagle ang pamana ng pagmamahal at paglilingkod na sinimulan ni Francisco? Handa kaya siyang magpatuloy sa rebolusyon ng pag-ibig at serbisyo? Paano niya haharapin ang simbahan sa makabagong panahon habang pinanghahawakan ang pag-ibig at espiritualidad bilang mga pangunahing haligi? Naisip mo na ba kung ang Simbahang Katolika, sa isang panahon ng kahinaan at paghahanap ng pagbabago, ay makikita ang susunod na lider sa isang tao tulad ni Tagle? Ano kaya ang mayroon siya na hindi taglay ng ibang mga kardinal? Ano ang nagiging dahilan kaya siya isang matibay na pagpili? Siya ba ang magiging tulay sa pagitan ng tradisyon at inobasyon? Maaari ba nating asahan na magiging mas inklusibo ang simbahan, mas malapit sa mga tao, kung siya ang mangunguna? O baka naman magdadala siya ng mas mahigpit na pananaw na nakatuon sa doktrina upang ibalik ang ilang mga prinsipyo na nasubok sa ilalim ng pamumuno ni Francisco?
At, mas mahalaga, paano natin bilang mga mananampalataya, inaasahan ang hinaharap ng simbahan na may isang tao tulad niya na nangunguna? Handa na ba tayong yakapin ang isang bagong uri ng pamumuno, isang tao na hindi natatakot magtanong, magtanong ng mga mahihirap na katanungan at sundan ang tawag ng Diyos, kahit na nangangahulugang baguhin ang mga bagay na matagal nang itinatag? Ang mundo ay dumadaan sa malalim na mga pagbabago. Ang espiritualidad ay patuloy na hinahamon at ang Simbahang Katolika ay kailangang mag-adapt sa bagong realidad. Kaya, ano ang papel ni Cardinal Tagle sa ganitong senaryo? Handa na ba siyang dalhin ang simbahan sa mga bagong espiritual na horizon o mananatili ba siyang tapat sa tradisyon? Ano kaya ang mayroon siya na naiba sa ibang mga kardinal? Siya kaya, na may malalim na pananampalataya at kakayahang makipag-ugnayan, ang lider na hinahanap ng simbahan? Nakikita natin ang isang henerasyon na mas mapanuri, mas puno ng mga tanong. Minsan, ang pananampalataya ay napapalitan ng pagdududa at kawalan ng katiyakan. Bilang isang taong may matibay na pananampalataya, maaari kaya si Tagle ang maging gabay na kailangan ng maraming Katoliko sa panahong ito ng espiritual na krisis? Siya kaya ang may kakayahang pagsamahin ang mga mananampalataya, palakasin ang moral ng simbahan, at ibalik ang tiwala na unti-unting nawala sa institusyon? At ikaw, napag-isipan mo na ba kung paano kaya magiging simbahan kung siya ang mangunguna? Siya, na lumaki sa isang bansa na puno ng iba't ibang relihiyon, kaya-kaya niyang dalhin ang karanasang ito para magkaroon ng isang simbahang Katolika na mas inklusibo, mas malapit sa iba't ibang kultura at realidad. Paano kaya tayo maghahanda para sa isang simbahan na, sabay na pinangangalagaan ang mga ugat nito, ay patuloy na nagbabago para sa hinaharap? Naniniwala ka ba na si Tagle ay handa na harapin ang mga espiritual na hamon ngayon at gabayan ang simbahan tungo sa isang hinaharap na hindi pa natin kayang maisip? Ano kaya ang maaari niyang dalhin sa pananampalatayang Kristiyano sa pamamagitan ng kanyang karunungan? Ang hinaharap ng simbahang Katolika ay tila malapit nang pumasok sa isang bagong yugto, at ang pamumuno ni Tagle ay tiyak na isang mahalagang susi sa prosesong ito. Ano kaya ang ibig sabihin nito para sa mga Katoliko sa buong mundo? Kaya-kaya niyang, sa kanyang makabagong pananaw, balansihin ang mga tradisyon ng simbahan at ang mga pangangailangan at hamon ng makabagong panahon. O mararamdaman kaya niya ang pressure na panatilihin ang isang mas konserbatibong pananaw? Ano kaya ang magiging kalagayan ng simbahan sa mga susunod na taon? Marami ang nagtatanong, kaya ba ng simbahang Katolika na mag-adapt sa isang lipunang patuloy na nagbabago? Paano kaya nito mapapanatili ang kahalagahan nito sa isang mundong iba na sa kung ano ito noong ilang dekada lang ang nakalipas? Si Tagle, na may karanasan at pananaw na pandaigdigan, ay tila nasa tamang posisyon upang maging lider na magdadala sa simbahan sa bagong panahong ito. Ngunit, sa parehong oras, haharapin niya ang mga hamon, hindi ba?
Kaya ba ng mga mananampalataya mula sa iba't ibang henerasyon na tanggapin ang isang mas makabago at bukas na pananaw nang hindi isinusumpa ang esensya ng doktrinang Katoliko? Kaya ba niyang magtatag ng isang simbahan na mas inklusibo nang hindi isinasakripisyo ang mga pangunahing halaga nito? Napag-isipan mo na ba kung ano kaya ang magiging hitsura ng isang simbahan na makakakonekta ang mga kabataang henerasyon sa karunungan ng mga naunang henerasyon nang hindi nawawala ang misyon nito na ipalaganap ang pananampalataya? Paano kaya niya, sa katunayan, tutugunan ang sigaw ng isang mundong nasa krisis, habang pinananatili ang mga prinsipyo na naging gulugod ng simbahan sa loob ng mga siglo? Kaya ba niyang gawin ito nang hindi siya nagiging simpleng pagsasalamin ng nakaraan, kundi isang lider na nagdadala ng pagbabago nang hindi isinusumpa ang lalim ng espiritualidad? Ano kaya ang magiging papel ng simbahan sa pamumuno ni Tagle sa isang mundong ang katotohanan ay tila isang ideya na palayo ng palayo? Marahil ay kailangan muling tukuyin ng simbahan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang komunidad ng pananampalataya sa ika-21 siglo. Handa na kaya siya para sa pagbabagong ito? At mas mahalaga, handa na ba tayong lahat para dito? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.